First ever mini golf course sa Bulacan na may K T V, billiards at food park din. Tara! Yo mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa Bagbaguin, Santa Maria, Bulacan upang dayuhin ang pinakabagong Bulacan Tavern. And yes, as you can see, is ito ang first ever mini golf course sa Bulacan na matatagpuan sa Santa Maria na pwede kayong maglaro with your friends. For only one hundred eighty pesos, matatry mo na maglaro at mag-golf sa kanilang twelve hole course and perfect maglaro dito during sunset time para hindi masyado mainit. Next, if gusto nyo naman maglaro ng billiards for only one hundred fifty pesos per hour, meron sila ditong four billiard table na best naman maglaro sa gabi with its chill vibes. May five K T V rooms din sila dito if trip nyo mag-K T V sa murang halaga na as low as one hundred fifty pesos lang, at kung gusto nyo mag-videoke together with food trip with barkada or family. For their food park, you can order sa Chokat na buffalo wings na hindi dry ang manok at malasa, sisig na marami ang serving at meron din silang nachos. Ang maganda pa dito ay pag umorder kayo ng bucket of beer o kaya naman ng masarap nila na cocktail tower, may free pulutan pa yan na either cheese sticks, sizzling tofu or french fries. Aside from that, napansin ko din na may pa-complimentary money din sila kahit di ka pa nakaka-order. Next is pwede ka din mag-nachos and fries na good for sharing at masarap ha dito sa Shawarmax. Nakita naman sa serving nakatakam-takam na agad. And they also have flavored soda na strawberry, green apple, and blueberry. You can also try beef cravings for their only rice and sabaw sa Gotong Batangas and Pares. Ito ang Gotong Batangas sa seventy-five pesos na madaming laman at masarap. Pares na putok-batok for real na umaapaw sa laman loob na seventy-five pesos. At sisig na beef gizzard na may spicy hint na perfect for pulutan at masarap din. May malawak silang parking at open sila from four P M to four A M every day kung pupunta kayo, at meron din silang free wifi.
At may mga araw din na may acoustic band sila na nagpe-perform.
So ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Bulacan Tavern sa Santa Maria, Bulacan. Let's go!